Shoo! Shoot! Poink! <laughs> Hi! Magandang araw mga bata! Ako nga pala ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James. At ngayong araw na ito, meron na naman akong isang kwentong inihanda para sa inyo. Pero syempre, bago natin simulan ang ating kwentuhan, magtatanong muna ako sa inyo. Handa na ba kayo? Abay, magaling kung ganun. Ito ang tanong ko mga bata. Kayo ba ay mahilig maglaro? Shoot! Poink! <laughs> At syempre, alam naman natin, ang karamihan dito ay talagang mahilig maglaro. Pero halimbawa mga bata, sa inyong pinaglalaroan ay napakasikip at hirap na hirap kayong gawin ang mga laro na gusto nyong gawin. Minsan ba ay nangangarap kayo na sana ay mayroon kayong malaking lungsod para makapaglaro ng mga gusto nyong gawin? Aha! At dahil dyan, may kinalaman yan sa ating kwento. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, simulan na natin ang kwento. Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Pangarap Kong Lungsod. Ito ay kwento ni Avery at guhit ni Rene Angel Yantari at hatid sa atin ng Let's Read ng The Asia Foundation. Tinatawag ako ng aking mga kalaro. Niyayaya nila akong maglaro ng bola.
Nanay, maglalaro po ako.
Tumakbo agad ako palabas pagkatango ni nanay. Vroom! Hoy! Mag-ingat ka! Iskinita ito! Maraming tao ang nasa kalsada!
Mabuti na lang hindi ako nasaktan. Nakuha ng bola ang atensyon ko. Naku! Tumama ang bola sa mga pinamili ng kapitbahay. Nagkalat ang mga prutas. Natamaan din ng pusa. Paumanhin! Magiging mas maingat ako. Kaya kong sipain ang bola ng napakataas. Score! Oh, hindi! Nahulog ang bola sa hardin ng kapitbahay. Takbo! Galit na galit ang aso! Hay! Nakaka-stress pala ang paglalaro sa labas. Kung mayroon lamang mas masayang lugar para maglaro. Pero iyon ay nangyayari lamang sa lungsod ng mga pangarap. Sa aking lungsod ng mga pangarap, ang mga bahay ay nakatayo sa tuktok ng mga haligi. Sa ilalim nito ay may mga kalsada kung saan dumadaan ang mga sasakyan.
Gagawan ko ng parang sa ibabaw ng mga ulap para komportable kaming makapaglaro ng bola ng aking mga kaibigan. Ito ay magiging lubhang kapanapanabik. Hindi na namin kailangan mag-alala kung saan tatalbog ang bola. Sipain mo ang bola! Kung magsawa na ako sa paglalaro ng bola, maaari akong bumaba sa mayabong na hardin ng prutas. Maraming mga paborito kong prutas ang naroon. Maaari akong pumitas ng mga prutas kasama ang aking mga kaibigan. Kung magutom man ako, maaari akong kumain hanggang sa mabusog ako habang pinagmamasdan ang tanawin. Kung mapagod man ako, maaari akong matulog sa malambot na berdeng damo. Hay! Napakaganda ng aking lungsod ng mga pangarap!
Ayan! At dyan nagtatapos ang ating kwento ngayong araw na ito. Sana mga bata, marami na naman kayo napulot na aral sa ating kwento ha. At tandaan natin ha, syempre bilang bata, karapatan natin ang makapaglaro. At isa pa, syempre kailangan meron din tayong pangarap sa buhay. O, di ba? O muli, ako ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James na nagsasabing, mga bata, mga pusong bata, lagi kayong magdadasal at magbabasa ng libro. Dahil sa National Library of the Philippines, mag-e-enjoy ka dito. O paano? Hanggang dito na lang ha. Paalam!
Sama-sama tayo matuto, ikutin ang buong mundo, palawakin ang kaalaman sa National Library.